Mahigit anim na milyong piso ang natangay sa mga biktima ng mga sangla-kolekta modus sa Taguig. Ang ilan sa mga biktima, pinangutang lang ang perang pinambayad nila. Nasa frontline ng balitang yan si Briane Basa, exclusive.
Hindi pwede magkamali dyan, ma'am, no?
Bawal na ngayon, sir.
Kaya
Kahit na isang i- ano, palitan mo talaga dapat yung check.
Dokumentado pa ng video ang pirmahan ng kontrata at pagtanggap ng tseke ni Airman First Class Norenjan Biscocho mula sa babaeng nagsangla sa kanya ng paupahang apartment sa West Rembo sa Taguig. Sa bisa ng kasunduan, nakapangako sa airman ang dalawampung libong pisong buwanang bayad ng mga tenant. Dalawang taon ang kontratang pinirmahan ni Biscocho, tatlong daang libong piso raw ang pinundar niya para rito, pero unti-unting lumitaw ang problema.
Okay naman nung magbayad nung una, nung mga first two months, okay. Tapos several months na dumating, puro na siya delay, delay, delay. Hanggang sa eto na nga, so happy na hindi, hindi na siya talaga totally nagbigay.
Nang dumulog na siya sa barangay, natuklasan ni Biscocho na hindi lang pala siya ang pinagsanglaan ng apartment. Ayon sa mga opisyal ng barangay, labing walo ang nabiktima ng modus na sangla-kolekta. Kabilang na dyan si R J na umutang pa ng kalahating milyong piso para maisangla sa kanya ang apartment.
Nainis ako at galit na galit ako. Kasi yung pera na yon, hindi naman namin siya pinulot eh. Hindi naman namin siya hiningi. Tapos, yung totoo pa, hiniram namin yon with interest.
Ang ilan pa raw sa mga biktima, mga engineer, O F W, guro at mga negosyante. Naglalaro sa isang daang libo hanggang halos isa't kalahating milyong piso ang binayad ng bawat biktima. Suma total, mahigit anim na milyong piso ang nalimas ng babaeng nagpasangla. Humarap naman daw ang babaeng nagsangla sa mga pagdinig ng barangay, pero hindi pa niya ibinabalik ang pera ng mga biktima.
Ah, wala pong settlement. Kasi gusto pong, gusto kasi mangyari ng complainant is mabayaran. And unfortunately, hindi na nabayaran ng complainant. Maibalik kahit yung capital.
Desidido raw ang mga biktima na mabawi ang kanilang pera.
Meron akong dalawang baby, ang liliit pa. Yung loan ko, pinapahirapan ako nun, sir. Na ano, four years. Ilang taon na yung anak ko pagtapos nun. Baka, baka wala na kami makain after ng four years na yon.
Magsasampa na ng reklamong syndicated estafa ang nabiktima ng umano'y sangla-kolekta modus. Magkalapit lang ang paupahan pati ang katatayo lang daw na bahay ng nagsangla. Dito yan sa barangay West Rembo. Kwento sa amin ng mga biktima, yung bahay raw na yon ang pinakabago at pinakamataas sa kanilang kalye. Sinubukan namin kunan ng pahayag ang nagsangla. Tatlong beses kami nagdoorbell sa bahay nito, pero walang humarap sa amin. Nagbabalita mula sa Frontline, Briane Basa, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.